Lalaruin natin tong Blade Ball at aalamin natin kung kakayanin nating manalo sa mga magagaling na players dito. Hinihintay namin matapos yung mga naglalaro. Sino kayo mananalo dyan? Mga magagaling na players, oh, ang bilis ng bola oh. Ay, grabe. Ang tindi ng laban nila. Mananalo kaya tayo doon? Ang gagawin yata natin dito is... Ah! Ayun, anong gagawin natin? Talo agad tayo doon na hindi tayo nakapag-block. Eto, lalaban na naman tayo sa desert. Tayo natin yung bola. Ayun, iispadahin natin para bumalik sa kanila. Para siyang volleyball na parang dodgeball. Sa akin, pasa mo sa akin yan. Kala ko sa akin papunta. <laughs> Dito, dito. Yun, sa akin binigay. Uy! Ano yun? Oh my God, ang bilis na ng bola. Pabilis ng pabilis habang tumatagal yung laban. May namatay dun. Habang tumatagal, pabilis ng pabilis yung bola. Mas exciting. <laughs> Ayun na, ako na yung target. Alo! Hindi mo ako maiisa niyan. <laughs> Pag pumupula yung bola, sa atin papunta yata ibig sabihin. Ang bilis na ng bola. Uy! Let's go! <laughs> Ilan na lang kami? Tatlo. Oh no! Naglalag ako! Sayang yun ha. Biglang nag-frame drop. Ang tindi ng laban nila oh. Di kita no. Oh, grabe. Ang galing ni Sewer. May dash pala tayo. Hindi natin nagagamit. Oh no! Dito sa skills, may iba't ibang klaseng skill pala oh. Platform, invisibility, pero may bayad na coin. Kaya lang wala pa tayong coin eh. Okay, lalaban na ulit tayo. Kailangan lang dito malinaw mata natin. Kaya lang medyo nakakaduling to, sabi ko na eh. Bigla na lang pumupunta sa akin yung bola. Oo, sa akin palagi pumupunta yung bola ngayon ah. Ano nangyari? Bakit palagi sa akin? May galit yata sa akin to. Oh no! Ang tindi! Oh my God! Ang tindi ng laban! <laughs> Nice! Mainit-init yung laban na yun ah. Dalawa! Apat pa kami nandirito. Oh! Nagkamali ako! Nagdash ako! Sayang! Paano sila matatapos niyan? Ang layo ng laban nila oh. Yun! May nabibili rin palang iba't ibang klase ng sword skin. Bili kaya tayo nito. Ayan. Akala ko yung mythical. Gamitin natin yon dito sa swords. Link sword. Equip. Ayun, nag-iba na espada natin. Yung mga kalaban pala natin dito, ang tataas na ng wins nila. Oh, sixty-eight wins, eight hundred forty-seven kills. Samantalang yung sa akin, zero wins, three kills. Uy, nandito pala si Mikasito. Kaya lang yung damit niya, ba't napunit? Nasobrahan yata sa blade ball. Ayan na, lalaban na tayo. Nasaan siya? Nasaan si Mikasito? Eto, nandito siya. Punit yung damit. <laughs> Inuubos ni Mox yung lahat ng players. Wala bang makakatalo dyan? <laughs> Minto. Oh! Ang daya ng skill na yun, oh. Pinahinto sa harap ko yung bola tapos biglang bumulusok. Anong skill yan? Humihinto yung bola. Ang daya niya na. Tapos biglang bubulusok yan. Hop! Ang daya ng bola na to. Oh! Sabi ko na biglang gagalaw eh. <laughs> One on one kami. Ah! Talo ako! Sayang! Meow! Hi Ming Ming! May makakalaban kami pusa dito. Sayaw-sayaw muna habang naghihintay matapos yung laban nila. <laughs> Kaya pala napunit yung damit neto ni Mikasito eh. Bigay todo kasi pag sumayaw eh. Matindi na pala yung nangyayaring laban dun oh. Ang galing. Uy, nandito rin pala si Michael De Pogi. Pero parang hindi na siya pogi ngayon ah. Puro na balat yung ulo niya. Tara, maglaban tayo. Matira matibay tayong tatlo. <laughs> Let's go, let's go. Ito si Mikasito. <laughs> Nasaan si Michael De Pogi? Ito si Michael De Pogi. Nakapatay tayo. Let's go. Michael De Pogi. Oh, talo ako. Deads ka din. <laughs> Ay, nandun pa pala si Mikasito. Sinasayawan lang sila oh. <laughs> Paano sila? Wala sila. Uy, <laughs> yun lang. <laughs> Ang ganda na sana Mikasito eh. Sinasayawan mo lang sila kaya lang <laughs> bigla ka sumabog. Di mo na ako sumali sa kanila. Pinapanood ko sila maglaban. Nandito si Mikasito. Nandito rin pala si Von Gaming. Matira matibay sila dyan sa loob. Wow, magaling pala to si Mikasito. Meron na pala siyang eight wins, one twenty kills. Si Von Gaming, four wins, one fifty-nine kills. Kakabwisit. Oy! <laughs> Tinamaan ka tuloy. Gagalingan natin guys. Sana manalo tayo dito. Kahit wala pa tayo masyadong skills. La, silang dalawa lang naglalaban oh. Uy, nandito pa kami. Isali nyo rin kami dyan. <laughs> Tapos biglang pupunta sa atin yung bola na yan eh. Ayun! Patay nandun sa taas. Oh no! Wow! Oh! Anyari sa bola, biglang nawala. Ay, yung nandun sa taas, nandun pa pala yun. Uy, si Bacon, drahllewplayz Fun. Hello! Meron na pala tayong six hundred coins. Makakabili na tayo ng skill. Etong super jump. Bili natin. Taas na tayo tumalon na ito. Tara, Royal Rumble ulit. Try natin bagong skill natin. Ayun! Taas tumalon. Yes! Nakapatay tayo. Yo! Ito na lang kami. Tatlo na lang kami dito.
Oh! Sayang, natalo na naman. Let's go! Eto na. Rambulan na ulit. Sana manalo tayo dito. Focus lang tayo dyan sa bola na yan. Yo! Nakapatay tayo. Yes! One down. Tatlo na lang kami, guys. Stand off. Last one, guys. Yo! Naisahan natin siya doon. Nanalo tayo. <laughs> Pa-shoutout po. Shoutout sa'yo. Yun na nga guys, nakapanalo tayo. Ilang beses tayo nakipaglaban bago tayo nakakuha ng panalo. Meron na tayo ditong isang panalo at seventeen kills. Yung mga kalaban natin dito, eighty-three wins, seventy-two wins, forty-five wins. Medyo mahirap lang to laruin kapag mataas yung ping. Yun lang yung napansin ko. Pero so far, nag-enjoy naman ako dito sa laro na to. Nandirito na pala si Mikasito, bumalik na oh. <laughs> Sira pa rin yung damit kayo. Nakapaglaro na rin ba kayo netong laro na to? Kamusta? Nag-enjoy ba kayo dito? Anyway, dito na muna natin tatapusin itong video na to. Maraming salamat sa panonood nyo. Kung nagustuhan nyo, huwag kakalimutan mag-iwan isang napakalupit na like at mag-subscribe kung bago lang kayo dito. At ako ulit si drahllewplayz, nagsasabing paalam sa inyo mga Robloxian. Bye-bye!